What's up mga bossing? This is Boss Memey at narito na naman po tayo sa ating daily vlog tungkol sa pagtaya sa lotto. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo sa ating mga makikisig na tropa dyan. Kay Adrian Noya at kay Jonathan Albia. Shout out sa inyo mga bossing! Ngayon nga ay ang ika-11 araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January 12, Friday, at ang lotto draw ngayong gabi ay Mega Lotto 6/45 at Ultra Lotto 6/58. At syempre, kung tayaan lang ang pag-uusapan ay hindi tayo nagpapahuli dyan. At ito na nga ang ating mga tickets. Oh. At ito na nga ang ating mga numero. Syempre, ito yung mga inaalagaan natin sa 6/45 at sa 6/58. So ayun lang mga bossing, at hintayin na lang natin mamaya ang magiging resulta ng Lotto draw sa 6/45 at sa 6/58. At sana makakuha tayo ng 3 numbers, 4 numbers, 5 numbers, at syempre yung pinakainaasam natin, 6 numbers or jackpot prize. Although hindi ganun kalaki ang premyo ngayon sa 6/45 dahil kamakailan nga lang ay napanalunan lang ng dalawang winners. At ganun din sa 6/58, ito lang ay umaabot ng 50 million pesos. Pero para sa atin, napakalaking premyo na rin nun mga bossing.
At eto na nga ang naging resulta ng Lotto Draw ngayong gabi. Unahin na natin sa 6/45. Ito nga yung inaalagaan natin na numbers. Sa letter A nga ay nakakuha tayo ng number 2 and 11.
Woo!
At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number 11 lang. At syempre ang susunod na ay ang Ultra Lotto 6/58.
At dito nga sa inaalagaan nating numbers, sa letter A ay wala tayong nakuha. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number 44 lang. Ngayon nga ay nalaman na natin ang naging resulta sa Lotto Draw ngayong gabi sa Mega Lotto 6/45 at Ultra Lotto 6/58. Although nakaisang number lang tayo mga bossing, better luck next time. Marami pa namang next time. Yun lang mga bossing, thank you for watching. And please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook. Paki-follow na rin po tayo sa ating Facebook at sa ating TikTok mga bossing. So ayun lang mga bossing, hanggang sa muli. Bye! Bye-bye! Bye!